Habang naglalaro nga pala si Yuna guys, may hawak-hawak siyang lato-lato. At tingnan nyo naman, hindi mabitaw-bitawan yung kanyang dala-dalang lato-lato guys. Pinapaupo nga pala siya sa tabi ni Lola Sening niya. Ang kaso ayaw naman ni Yuna guys na naka-steady lang at nakaupo lang sa isang sulok. Ganyan talaga tong batang to guys. Lakad ang lakad at kung saan-saan na to napunta. Kapag nagustuhan talaga ni Yuna, talagang pipilitin niya. At tingnan nyo naman, nakakita ng hagdanan guys. Mag-aakyat baba na naman to dito. At tingnan nyo naman at may pag-standby pa talaga dito. May pag-upo ka pa talaga dyan, Yuna. So ayun, buti na lang si Yuna nagsawa din mag-akyat baba dito. At tsak, kapag nagpatuloy pa to, mananakit na naman ang bewang ko nito guys. At ito na nga guys, nagpakarga na nga pala si Yuna. Nagpunta nga pala kami dito sa favorite place niyang laruan. Palagi kasi dito dinadala ni Ate Bambi si Yuna. So ayun, kita nyo naman si Yuna o larong-laro naman. At tingnan nyo naman, may pag-akyat at pagtulay-tulay pa tong batang to dito. Ay nako, si Yuna nga pala guys, napakakulit talaga nito. Maghapon tong nagkukukulit. Hindi nga pala to pwedeng hindi lalabas sa bahay ng isang araw. Ay tsak, magwawala to sa bahay kapag hindi nakalabas. So ayun, kasi sobrang kulit ni Yuna, umuwi na nga pala kami. Habang naglalakad nga pala kami, si Yuna ito, nilalaro yung kanyang lato-lato. Nakita nga pala namin sila, Lucas. At ayun na nga, binigyan nga pala si Yuna ng chocolate. At ayan, tingnan nyo naman si Yuna, napakaamos na naman. Ay nako Yuna, magdudungis ka na naman, tsak, madumi na naman ang damit nito guys. Kawawa na naman si mama maglaban nito, Yuna. At ayan, hinugasan ko na nga pala ang kamay ni Yuna. Tuwang-tuwa naman ang bata kapag hinuhugasan ng kamay. Hindi kasi pwedeng hindi huhugasan guys kasi maglalamutak na naman sa kanyang damit. At ayan, nakita nga pala niya ang kanyang Kuya Gohan, naglalaro ng ML. Kapag si Yuna ay nakalabas ng bahay, hindi pwedeng hindi ito mangangapit bahay guys. At ayan na nga, tumakbo na naman bata, nakapasok na naman sa bahay ng kanyang ninang Ejoy. Umakyat na naman sa hagdanan guys. Ayan talaga ang gawain dito sa bahay ng kanyang ninang, umakyat baba na lang sa hagdan. Aking bantay sarado naman tong si Yuna, ay baka mahulog sa hagdanan, mahirap na. Ay malalagot tayo sa kanyang papa. At ito na nga, bubuksan nga pala ni Ate Chloe yung kanyang video okay kasi kakanta daw sila. At syempre, alam na si Yuna mangungulit na naman. Kakanta ka rin ba, Yuna? Singer yan, Yuna, singer yan. Napakahirap nga pala guys mag voice over. Ang dami ko na nga palang tambak guys sa video, hindi ko magawa-gawa kasi gawa ni Yuna. Minsan ay hindi ako makagamit ng cellphone, palaging na kay Yuna. Kaya minsan wala akong upload sa Reels. <laughs> Eh tingnan nyo naman si Yuna guys, oh, kapag gay-gay at ay happy ang batang yan. Hindi pwedeng walang bantay itong batang to guys. Tingnan nyo at may pag-happy place pa yung batang yan. Nagaya lang nga pala niya ni Yuna sa Cocomelon. Ang dami na nga pala ni Yuna alam kakagaya sa mga napapanood niya. Baka nga kapag nagsasalita na to guys ay English speaking na tong batang to. At ayan, ganyan si Yuna kapag nakakarinig ng tugtog. Binigyan nga pala si Yuna ng ninang niya ng hello. Ay nako Yuna, mamaya hyper ka na naman bata ka. Napakahilig talaga ni Yuna sa chocolate guys. At kita nyo naman ay oh, tingnan nyo ay napakasayang bata. Nirequest ko nga pala kay Ate Chloe na kantahin niya yung Selos. Titingnan natin kung sasayaw si Yuna.
Galing! Galing! Oh, akyat pa ng upuan. Dito, dali! Oh, sayaw! Dance! Ay, aakyat pa ng upuan!